Makikita dito ang Tabacalera ng Currimao, Ilocos Norte that is claimed to be the biggest in Ilocos region, which was built in eighteen sixty-nine. Ito naman ay isa sa mga Currimao South Watchtower. Dito sa Currimao, naging atraksyon ang mga two hundred twenty mini lighthouse lookalike lampposts na makikita sa Seawall Boulevard. Shout out nga pala sa mga lady riders na na-meet ko sa Currimao.
So, we're now here at Currimao, Ilocos Norte. So, nandito tayo sa parang um, street uh, malapit sa beach walk. Beach. Ah, nalulusutan din ng tubig dun, oh. Sobrang init. Sobrang init ang biyahe. Kaya ganun sarap tumampisaw. Sobrang init. Sarap magtampisaw. Wala kami dala. Nakatamad na magbihis kasi nakamotor pa. Pero masarap yung tubig dun. So okay tong riding boots natin pang hiking actually. <laughs> Tatalas nung mga ano ba to eh. As Currimao Beach. Ganda naman. So nandito po tayo ngayon sa Currimao, Ilocos Norte. Nakarating kami dito ng mga four P M Galing kaming Santa uh, Ana, Cagayan. Nandito ako sa tuktok ng mga bato-bato. Pinapakita ko lang sa inyo yung, yung view. It's a public beach dito sa Currimao na pwede niyong puntahan. Um, actually, yung mga light post na yan, papunta yan dun sa mga watchtower, um, lighthouse, to see this beautiful um, view ng beachfront sa Currimao. Sobrang baba ng tubig, makita nyo, ayan no. Nandun na yung mga tao naglalakad. Gusto ko sanang bumaba, kaso naka-riding gear po tayo.
So, ayan, just showing to you yung places na pinupuntahan ni Inday pag gumagala po. <laughs> Right beside the watchtower, ay dito may mga isaw-isaw. Ayan sila. Order tayo ng mga barbecue, isaw. Tapos antayin natin mag-sunset.
Masarap siya, ma'am. Parang atay.
Ah, parang atay. So, meron tayong isaw, barbecue. O sige, order kami.
Ah, paa ng manok, ah, bituka ng baboy.
Ah, bituka ng baboy meron din.
Tapos, maskara yung pangdinakdakan.
Ilocos empanada.
May na-discover kami. Itong Ilocos Empanada, masarap siya dito sa Currimao. Dito sa, ano, sa malapit sa beachfront.
Ano siya, iba yung lasa niya compared dun sa mga empanadang nabibili mo sa palengke. O kaya sa ibang ano. Pero ito best talaga siya. Sarap. Ano siya, ano, authentic, para siyang homemade um, Ilocos empanada. Super sarap. May kasama siyang itlog sa loob, tapos gulay. Kasi nung una ko natikman to dito, natikman namin sa may palengke, para na ako naanuhan sa sobrang oil. Tsaka iba yung lasa niya. Pero dito parang homemade dito sa mga tabi-tabi, mabibili mo yan. Kaya ito, fifty pesos. Ilocos empanada. By the beach. So, ayan, order kami ng mga isaw. Hindi ko alam kung ano ito, tinubukan ko lang. Sabi, laman loob daw, tabi na daw ng atay. <laughs> Barbecue, paa, tsaka maskara. Tapos, isaw by the beach. O, diba? Eating, ano, ihaw-ihaw dito sa may watchtower ng Currimao. Sarap pala dito tumambay, guys. Sobrang chill lang. Tapos, ang dami mabibili ng mga ihaw-ihaw, mga snacks sa gilid. Tapos, pag pa-sunset na, naglalagay talaga sila ng mga chairs dito sa gilid para pwede mong panoorin mag-sunset. So, ganda. Kung alam kung kaninong laman loob to. <laughs> Kinakain ko, masarap. Kain naman tayo ng inihaw na paa ng manok. Sanay po ako dito kumain nito. Favorite ko yung chicken feet. Pero, it first time ko kakain ng inihaw.
Mas masarap siya pagka-steam kasi mas nakakain mo lahat eh. So, we'll wait for the sunset. Ganda ng view dito sa Currimao. Inapun ako, ang ganda ng mga beach, um, ng mga rock formations dito sa Currimao. Nasa kabilang side kami, makikita nyo dun sa dulo, ang dami. Itong poste ng parang lighthouse. Mahaba yan. Sa dito.
Enjoy the beauty of God's creation as you travel on your two wheels.